Hangin yun.
Umuulan, tangi.
Hangin.
Hangin ba?
Oo, tara na.
Di ba magkasakit tayo natin lalo?
Ano ba ipiplay ko sa inyo? Dalawa kayo. Akin na yan. Ako, alalay niyo. Ano, ito, ganda ng ano.
Ganda ba ng ulap? Umuulan?
Yun, di alam mo sabi mo. <laughs> Ito part.
Maganda. Kasi ang tagal ko na rin.
Sobrang maganda talaga.
<laughs> Gumanda siya lalo.
Unlike before na mga bata pa.
Hindi rin. Para kang bumalik sa mga ng kabataan mo. Pero hindi, pwede rin naman ito sa matanda, bakit?
Kaya nga.
Masyal.
Siyempre, part na to ng pagkabata.
Pagkabata, para kang bumalik sa pagkabata kasi namiss mo yung Luneta.
Oo, tama, tama.
Luneta Park.
So, nandito po tayo ngayon sa Luneta Park.
Dito po na tayo sa Luneta Park. Ito po yung ano, fountain.
<laughs> Malamang nakikita.
Kita Andito po kami sa
Hindi po. Ayan, nandito po kami ngayon.
Wala ko nang tatalon.
<laughs> Andito po kami. Alam niyo po ba ganyan?
<laughs>
Kung hindi niyo po napapansin, ayan po yung mapa.
Kung hindi nyo napapansin, mapansin nyo na. Ayan.
Ayun po yung grandstand.
Kasi bata, bata pa ata tayo dun.
Shout out po.
<laughs> Hindi po. Thank you.
Ayan po, nakikita niyo po ba yung fountain? Ayun po
So as you can see, so as you can see guys, dito, ito yung fountain, ito yung tubig.
Ay po, Sorry.
<laughs>
Swimming pool po yan, guys.
Teka, ang dumi na pa ako.
Swimming pool, libre yung swimming pool. So yun lang.
Kaya kahit po umuulan kasi kami nandito pa rin.
Yes, here we go.
Kasi napag-usapan na po namin ito.
Kaya, <laughs>
Hindi na. <laughs> Yan, kahit umuulan, wala kaming dalang payong.
kahit umuulan, sige gala pa din.
Gala pa more. Wala bang tubig o tsinelas ko?
So sa nakikita nyo po, nandito po kami ngayon sa ano, umuulan pa rin.
Maambon pa rin.
Umaambon pa rin.
Bukas, sakit.
Ilang taon ka, Judy, nung huling punta mo rito?
Siguro ay si Makmak ay ano, 3 years old eh. Si Makmak eh, kasi ako 30.
Ilang taon na si Makmak ngayon?
30, 40, 30. 30 ako pumunta, di ilan taon na, 4, 10 years.
Okay. 10 years mahigit na.
Yes, 10 years lang.
Yes.
2013 pa ako pumunta pa dito.
2013. Ang last na punta mo.
Yes.
Ibig sabihin, matagal ka na pala hindi nakapunta dito.
Hindi na. <laughs> Hindi na. Nadadaanan pero hindi nakakapunta. <laughs>
So, ayun. Ang laki na pinagbago dito.
Oh, maganda. Eh, baga si Jose Rizal.
Kung kailan tayo pumunta dito tsaka umulan. Pasok po tayo.
Ito po, welcome to LUNETA PARK.
<laughs> Pakinggan muna natin, Moy. Pakinggan muna natin kung maganda.
Basta tayo magpapahinga.